Ella, oh.
Ang ganda naman ng ano ni Ella.
Tahimik po yan si Ella. Ayan po. Oh.
Tinan mo daming gaya ano niya, oh.
Hmm, yan po ang kamay niya po.
Hmm, oo, oo, oo.
Oh, oh ayaw niya daw. <laughs> Huwag daw, huwag daw.
Oo, pinapakita nga niya, oh, gan oh, ganun daw, oo.
Ah, patingin daw, Bi. Nasaan? Mahaba na ang kuko.
Mm, mm, <laughs> ayun daw, oo, oo.
Ha? Patingin daw. Ah, mahaba na daw ang kuko niya.
Mm. Hmm, oo, ang gan ang ang ganda ng ano niya, no?
Oh, kandila ang ano niya ni kamay.
Mga patulis. Hmm. Yung si Ella parang gustong sumama sa akin.
Sasama ikaw sa ama, anak?
Mm.
Ha?
Pasok na nga may.
Sama ikaw, baby?
Oo, nagpapaanohan nga siya.
Yung kamay niya naman po ay pinagdi-display yan, oh.
Ah, maganda raw, maganda, oo, oo.
Hmm. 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 Nap, nagbibilang na.
Tap mm, tapos itong isa nag-exercise po, oo, pa para hindi siya mag-ano, laging nakaganayan ng masanay siya. Hindi lagi siyang ano.
Hmm. Nagbibilang po yan, oh. Nakangiti, oh.
<laughs> Talaga ikaw anak, oh.
Pero binibilang kaya nito.
Hmm?
Anong oras na daw, sabi niya. Anong oras na kaya?
Mm, huwag na daw magpasok ang ama eh. Maalala kami eh.
Malapit na ang ama, anak. Hindi naman yan papasok sa work.
Mm.
Nauwi na tayo ng ano eh, probinsya eh. Sabi no, nagbibilang, ayan, yung kamay niya at nagbibilang.
Hmm?
Sabi niya siguro ay, kaya nga, kaya,
Naglalaro yan, naglilibang ng ano. Hmm. Maganda nga yan, andun yung kanyang kamay sa akin eh, pinapakita nga niya eh. Oh, maganda raw.
ganda ng kamay ni Bibi, pahaba.
Hmm?
Ganda naman. Bakit seryoso ang prinsesa namin?
Yakap lang sa ama, yakap tayo.
Tangkad po ng bata na yan, Ella, yan po. Hmm.
Yups. <laughs>
ten years old pa lang po yan sa Ella ha, ten. Baka po yung iba kasi nag-aano pa ay fourteen years old. <laughs> ten pa lang po yan.
Simple bigger.
Hindi po, fourteen ha, ten.
Hmm.
Ayan po, matangkad lang po talaga siyang bata kasi mana po sa kanyang ama. Ayan po. Oh.
Mana siyempre ito ni si Yayang eh. Tingnan mo naman.
Yung ama niya naman po kasi ang height ay six flat.
<laughs>
Kaya naman po, nagmana si Ella.
Nga. Ang ina, ang ina po, ang ina naman.
Ang ina naman ay four flat. Joke lang po.
<laughs>
<laughs> five two. five two po ako.
Ano ka ni Ella, kung ito nga sana, no.
Tapos si Ella po ay, di ba po namin alam height, pero matangkad po si Ella. Sa, nung inano po kasi iyan ng two years old, matangkad daw po sa kanyang edad yung two years old po siya.
Pero ngayon po kung nakakanit, talagang um, tingnan po ninyo naman ninyo, oh. Parang ano po siya, sixteen years old.
Pwede to si Ilang, pang beauty pageant to, ano? Pang beauty pageant si Ilang.
Mm-mm.
Talagang ito eh. Hmm? Sampul anak, sampul ikaw ng ano.
Tayo daw, baby.
Sampul bilis, sampulan mo na. Oh?
Ayaw niya tumayo. Parang masakit yata yung ano nito, ano.
Mm. Ah.
Yan, dyan. Tingnan po ninyo yung paa niya ni baby. Ang haba ng paa ng baby namin. Mm. May mga kagat po siya ng lamok. O, pag hindi ko po yan minimedyasan. May, pag, may, pag hindi ko po sinusutan ng medyas, ayan po yung mga kagat niya ng lamok. Nag-iiba po. Nangingi, para po siya nag-iiba ang kulay. Ayan, kaya po ay sa araw po, kahit po napapansin ninyo sa minsan pa nagbibideo po kami sa araw, may medyas po siya. Nilalagyan ko rin po yan ng anong off lotion. Hmm. Tingin na nga mukha niya na, baby, at bababay na tayo.
Hmm? Napamahala talaga siya sa akin eh. Pamaya naman daw ay ang ama. Papasok sa trabaho eh. Mm.